Po'y uh, pinalad na muling makakahuntahan ang mismong tagapangulo po ng grupong E C O P, si uh, Ginoong Sergio Ortiz-Luis. Uh, Luis, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three, sir.
Good morning po, sir.
Hi, good morning, John, saka Drew, at uh, sa ating mga tagapakinig.
Alright, maraming salamat po sa patuloy na pagtitiwala sa aming programa. Direct to the point na katanungan na po, Ginoong uh, Luis. Uh, kayo po ay kinukot na sabing uh, bumaba or nag-decline ang uh, foreign investment at turismo sa bansa dahil na rin po sa issue ng uh, flood control project. Uh, paki-explain niya po, uh, Ginoong Luis, paano ang epekto nito, sir?
Sir? Nak, napuputol. Bal- balikan natin si Ginoong uh, Sergio Ortiz-Luis.
Anyari sa linya. Oo.
Mahalaga po itong uh, issue sapagkat uh, hindi lamang si Ginoong Sergio Ortiz Luis ang uh, nagpapahayag po ng kanila pong saloobin hinggil nga po sa katiwalian dyan po sa flood control uh, project at sa mga iba pang infrastructure projects.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Meron din mga iba pang grupo.
Yung, di ba, yung uh, unang na-interview natin, yung uh, taga, ay, yung chairman ng Philippine Chamber of Commerce and Industry.
Dumadami sila. Si, oh, si Ginoong uh, George Barcelon.
Oo. At banggit niya nga niya, eh, medyo galit na.
Oh, di ba? Ayan. Ayan.
Alright. Ginoong Luis, good morning po ulit, sir.
Ah, good morning, good morning. Ortiz, Ortiz Luis. Ah.
Apo, Ortiz Luis.
Apo, apo, sir.
Apo, sir, uh, reaction po. Uh, binabanggit na may epekto sa foreign investment at tourism itong nangyayaring uh, alleged uh, flood control uh, corruption dito sa ating bansa, sir.
Ay, totoo yun. At uh, alam mo, nung araw eh, uh, nung bago mag-umpisa yan eh, two thousand twenty-three, uh, halos mga dalawa, tatlong beses ang linggo sa Philippine Chamber of Commerce, may mga bisita kami investors.
Hmm?
Uh, eh ngayon, halos wala.
Hmm?
Tapos eh, sumasama rin kami sa mga biyahe ng presidente. Kung minsan naghahanap nun, no? Dati-dati, tinatanong nila, ang problema, eh, yun ay kang uh, marami ay kang uh, uh, papalit-palit ang policy riyan.
Hmm?
Eh, eh ngayon, diniremedyo naman yun. Tapos yun ay kang red tape, marami. O, pero yung nilagay yung ARTA, uh, uma, uh, uma, alam na, pero nung lumabas siyang kidnapping, nagka-problema, pero sandali lang. Pero itong ano, itong lumabas itong uh, itong uh, ano na ito, itong mga uh, problema natin ngayon, uh, oh, eh talagang halos walang dumarating.
Corruption. Hmm. Hmm?
Halos mahirap kausap. Naghihintay sila. Kaya ngayon, sa investment, sa tourism, sa export, kulela tayo rito sa ASEAN.
Hmm?
Dati-dati, one or two tayo. Ngayon eh, kulang na lang lampasan tayo, pati Cambodia, number five tayo or number six. Uh.
Ano ang nakikita niyo pong hakbang, Ginoong Ortiz-Luis, para ika nga'y maka-rebound or makabawi ang ating pamahalaan?
Eh, kasi maingay tayo dahil lahat ng buong uh, bayan, eh, yan ang sinasabi, no?
Hmm?
Eh, kailangan talagang mabuo ng gobyerno ang kumpiyansa ng tao na meron talagang mangyayari rito sa investigasyon
Mhm. Maibalik yung tiwala. Mm.
Mm-hmm.
at mer mabalik yung tiwala. Hanggang hindi nababalik ang tiwala, eh, ganyan yan. Hindi tayo aabante.
Mm-hmm. Naniniwala po ba kayo na sapat na or kulang pa itong ginagawang hakbang ng pamahalaan na Ginoong Ortiz-Luis para ika nga'y mapanagot at muling mabalik ang tiwala, hindi lamang ng mga lokal, kundi ng mga dayuhang mamumuhunan, sir?
Apparently, hindi nababawasan eh.
Hmm?
Yung sana ano namin sa I C I, eh, pero parang discourage sila na wala rin nangyayari at uh, masyadong mabagal uh, at uh, kulang ng power, kaya pati mga labor eh, nag, ano na rin na kung bakit wala nangyayari.
Hmm? Hmm? So in short, maging sa inyong uh, sektor, eh, nababagalan din kayo, Ginoong Ortiz-Luis.
Nababagalan at ang worry nga namin dito uh, sa business sector, sumulat nga kami kay Presidente na kung pwede eh, may mga suggestion kami para ma- mabuo ang kumpiyansa ng tao.
Hmm?
Kung hindi, eh, alam mo, uh, madaming mga, eh, kumakalat ng mga balita riyan.
Aha.
Ayaw namin yung magkaroon ng mga gulo, yung uh, sa kalye, yung extra, extra, uh, extra, extra constitutional means ng ano, yun ang ayaw namin, ah, yan ang ayaw ng business sector eh.
Hmm? Hmm. Deta. Hmm.
Opo.
Mm-hmm.
Mhm.
Gusto namin talagang yung ano eh, tuloy-tuloy yung ano. So, talagang inaano namin na gawa ng remedyo na mabuo ang kumpiyansa ng tao.
Mhm. Opo. Sir, ano po yung mga isinasuggest po ninyo o inyo pong mga iminumungkahi sa atin pong uh, gobyerno, particular po kay Pangulong uh, Bongbong Marcos, at nakarating na po ba sa kanya ito pong liham?
Eh, eh well, oo, eh, yung iba, open letter pa yung iba eh.
Mm.
Eh, well, yung suggestion nga, bigyan ng power itong ano, ayusin, at tapos eh, uh, parang lagyan ng ibang tao, dagdagan yung I C I, bigyan ng power, lagyan ng tao, at lagyan ng tao na hindi pinagsususpetsa ng, ng mga, mga kababayan natin na parang, ika nga eh, parang dinidribble lang o para may mga proteksyonan at uh, nalilihis sa issue yung mga ginagawa ko minsan.
Hmm. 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 Hmm.
Right. May binabanggit po, Ginoong Ortiz-Luis, itong si Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Frederick Go. Binabanggit niya na mukhang overblown itong uh, sinasabing negative impact sa mga foreign investment. Can you comment on this, Ginoong Ortiz-Luis?
Well, overblown in the sense na uh, talagang overhype ang media at lahat ng tao nagsasalita, pero wala kang magagawa eh.
Hmm?
Uh, it's a game of perception eh.
Hmm?
Yun ang perception.
Po.
Whether true or not, yun ang perception. Kailangan uh, palitan natin yung perception na yun.
Po. Naniniwala po ba kayo sa follow-up na pahayag niya na naniniwala siyang in the long run, eh actually magiging beneficial pa ito sa bansa, Ginoong Ortiz-Luis?
Mhm.
Ang problema, baka wala tayo in the long run, baka magkagulo bago mag-long run eh.
Yun lang. Aha.
Hmm.
Yun, uh, yun ang ayaw namin.
Hmm.
Mhm, mhm, mhm.
Hmm.
Alright. So,
Maybe that, that's it. Uh,
Come again, sir, please.
uh, well, eh, kaya ang inaano namin, madaliin yung pagbuo ng kumpiyansa.
Hmm.
At uh, hindi tayo, cannot afford tayo maghintay na matagal.
opo.
Mm-hmm.
Ah, sir, sa kabuuan po ba ng ah, atin pong ekonomiya, gaano ho kalaki ang magiging epekto po ninyo ah, nitong ah, nitong ah, iskandalong ito na gumimbal po sa atin? Sa tingin ho ninyo, ano ah, gaano ho kalaki magiging epekto ho nito in, in the long run?
Well, uh, alam mo, pag pinag-usapan natin yung G D P, eh, for the last twenty years, eh, lagi naman tayo five percent eh.
Mm.
Uh, hindi tayo bumababa sa five percent, ano? Uh, pero may mga time na nagpo-project tayo, eight percent pa, siyempre, pababa na pababa. Nandun tayo sa lower end ngayon, ano? Eh, ang laki na nawawala sa atin doon. Paiwan tayo na paiwan sa mga neighbors natin pagka ganun.
Mm-hmm.
Uh, in terms of uh, trade, in terms of uh, in terms of uh, tourism, and in terms of investment. Habang tayo tumataas nga ng konti-konti, naiwanan naman tayo ng ating mga kapitbahay.
Mm. Alright. Binabanggit niyo rin po ba na sa mga nakaraang pagbisita niyo sa iba't ibang uh, mga bansa, Ginoong Ortiz-Luis, eh, masasabing talagang nagiging final option or last option ang Pilipinas sa mga mamumuhunan dahil sa mga nangyayari sa atin?
Uh, pwede mong sabihin yun dahil kung ikaw ay investor, uh, namimili ka ng paglalagyan, may mga choices ka, nandiyan ang Thailand, nandiyan ang Malaysia, nandiyan ang Singapore, nandiyan ang uh, Indonesia.
Mm.
Uh, eh, dati-dati, eh, talo natin sila.
Mm-hmm.
Eh, ngayon, eh, Uh, nilalampas-lampasan tayo. Ang Vietnam sa sa money market lang, sa ano sa stock market lang, talo-talo tayo, nilampasan tayo lahat.
Mm.
Oh.
Mhm. Mm.
Ito po bang ganitong senaryo, Ginoong Ortiz-Luis, eh, ngayon lang natin naranasan ito o may naranasan na rin ng ta- natin ng mga nakaraan?
May mga naranasan tayo mga nakakaraan, pero hindi ganitong kagrabe yung perception sa atin.
Wow. Mm-hmm.
Oh, alright.
Mm-hmm.
So, possible mas malala pa ito nung, ah, kailan ba yun? nineteen nineties ba yun? Yung, ah, karoon ng economic crisis? Ah, um, pwedeng masabi natin na mas malala pa sa ganun, ah, sir?
Oo, palagay ko, uh, dahil uh, ito eh, uh, masyadong publicized eh, overblown nga in a
Mm-hmm.
Ah,
way, ano?
Mm-hmm.
mm-hmm.
Uh, eh, eh, and uh, problema, the perception that it creates, eh, kung namimili ka, investor ka, eh, sino pipiliin mo? But,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Alright.
Mm-hmm.
Gi- Ginoong Ortiz-Luis, sapat po rin po ba yung ginagawa ni Pangulong ah, Ferdinand Marcos Junior na umattend or dumalo sa mga summit sa ASEAN, A P E C, para ika nga'y ipaliwanag sa kanila at tiyakin na hindi talaga ganito ang nangyari at at the same time, ginagawa lahat ng pamahalaan ng lahat ng makakaya para ika nga'y maligawan sila na mamuhunan sa ating bansa, Ginoong Ortiz-Luis?
uh, sa'yo, kailangan talaga gawin yun at uh, uh, you can appreciate the effort of the president doing that. Uh, unfortunately, hindi naman lahat ng tao maniniwala sa mga ganong mga speech-speech lang.
Mm. Mm.
Kailangan talaga makausap mo ng mga sino, eh. Ilan ba naman yung makakausap niya?
Ah, isang bagay rin po ba na ika nga'y ah, mahirap makakumbinse si Junior, eh yung alam naman natin na nangyari yung history nung kanyang tatay.
Mm-hmm.
Hindi pa rin po na ba napapagpag yun, Ginoong Ortiz-Luis?
Well, isa, isa pa nga sa problema yon dahil uh, yung sa nangyari ro sa sa kay, sa father niya, eh, kinukumpare siya at uh, everybody's waiting kung ano ang ano ang comparison talaga at the end
Po. Ha?
Okay, yes, oo.
of the day. So, yun ang problema.
Mm-hmm.
Uh,
Alright.
Right. So ano ho, may papayo po ninyo sa ating po mga kababayan, uh, sir, sa mga investors, sa mga gusto pang o gusto, naghahanap po ng ah, kanilang uh, mapaglalagakan ng ah, puhunan, ah, of course, mga foreign investors, uh, Ginoong Ortiz-Luis.
sabi ko nga, uh, sa lahat ng problema dinaan natin, lagi naman tayong okay yung G D P natin, G N P natin.
Mm-hmm.
Uh, kaya lang naiiwanan tayo. So, konting ano lang, konting tiyaga lang, konting pasensya.
Tiyaga, ayan. Mm.
Uh, hopefully, sama-sama tayo, eh, mas natin itong problema na to.
May pag-asa pa, ika, sir.
Ah, siyempre, siyempre. Oh, sino naman, oh.
Mhm.
Mm, alright.
At isang bagay ba, Ginoong Ortiz-Luis, eh, makapagpakulong bago mag-Disyembre? Tama ba?
Dapat siguro, yun ang hinihintay ng tao.
Alright.
Alright.
At kung
Sige po.
Thank you so much, sir.
sino yung makukulong. Oo.
Apo.
Yun. At merong, ma- merong ma- managot
Okay, maraming salamat.
Mananagot.
talaga.
Mm.
Alright. Sige. Salamat po, Ginoong uh, Sergio Ortiz-Luis, sa inyo pong uh, oras.
Uh,
At mag- Ingat po kayo.
Thank you, sir, ha? Good morning.
Good luck po, sir.
Good morning po.
maraming salamat, maraming salamat.
Ingat po, ingat po. God bless po.
Thank you.
Si uh, Ginoong uh, Sergio Ortiz-Luis, ang Pangulo po ng Employers Confederation of the Philippines o E C O P.